Hello guys, marunong ka bang mag-welding? Ito nga pala, may butas para sa oil passage. Burner kasi yung una natin gagawin. At ito yung chamber niya. Sa mga mahilig mag DIY dyan at gusto nyo makatipid, para sa inyo tong video na to. Ito nga pala yung chamber, bali natapalan na natin siya. Tapos hahasain lang natin para kumapit ng maigi yung welding. Ang sukat nga pala nito, ang diameter ay 3.5 by 3. At ang kapal naman ng chamber na to ay 3 mm. Pupull weld lang natin yan dyan guys, para siguradong hindi tumagas yung oil o yung langis. Kung may background ka sa welding o nagwe-welding ka, basic na basic na lang sa iyo ang paggawa nito. Ba't ko nga ba naisipan gumawa nito? Eh kasi naman sa mahal ng LPG gas ngayon, eh hahanap ka talaga ng alternatibong paraan para makatipid. At ang kagandahan nito, eh hindi mo na kailangan bumili ng mga langis nito. Mantika o yung used oil na pinag-change oil ay pwede na rito. Matapos ko nga i-full weld yung chamber ay sinunod ko naman tong burner niya. Bali bumili lang ako ng coupling na GI pipe na 1 yung diameter o 1 inches. Ano lang ulit, hasa-hasain lang natin yan para kumapit yung welding kasi tatakpan natin siya. Kailangan talaga hasain yan kasi yung GI pipe ay may nakabalot yan na parang chemical na hindi basta-basta kakalawangin. Kaya kailangan tanggalin natin yon para kumapit ang welding natin. Pagkatapos mo lang ma-full weld, eh kailangan mo lang linisin ulit yan para sa maganda yung pagkakabuga ng apoy. Dito ay sinusukat ko na nga yung bubutasan natin. Mano-mano lang kasi wala tayong hulso. Ganito pala ginagawa kapag wala kayong hulso, mamanu-manuhin lang yung butasin ng barena. So kailangan mag-ingat-ingat lang po tayo para hindi masali yung paa. Paalala lang guys, no, mas mainam palang gumamit ng gato kaysa dito sa ginagawa ko. Paalala lang, tanging may experience lang po gumagawa nito. Baka kasi mamaya pati paa nyo eh masama sa barena. Sa mga magtatanong nga pala ko, no, kung magkano yung total cost na inabot nitong ginagawa ko, eh 700 pesos lang po ang inabot niyan lahat. Kasama yung chamber at saka yung plate. At nabutas na nga natin, no. So konting hasa-hasa na lang to para mabilog siya ng konti. At dyan natin ikokonekta yung daanan ng hangin. Dito naman guys, eh, minamarkahan ko na yung bubutasin natin dito sa may burner niya. Ang ginamit ko nga palang talim ng barena dito is 1.5 mm.
Bali, tig walo-walo palang butas ang ginawa ko dyan. Bali, 16 na butas. Tapos binutasan ko rin ng 6 sa pinaka taas niya. Dito ay pinwesto ko na nga yung burner dun sa may chamber at sinentro. Tsaka natin ipo-full weld yan. Kailangan siguradong walang tagas yung langis kasi maaaring pumunta yan dun sa may pan o dun sa may blower pan. Kasi yung butas na yan, yan yung magiging daanan ng hangin. Dito ay ginawa ko na naman yung tangke. Yung tangke nga pala guys, parlina lang yan. 2 by 4 inches by 10 and a half inches. Para makamura kayo guys, sa junk shop na lang kayo bumili niyan. Per kilo lang naman yung per kilo nyo lang mabibili yan. Kasi sayang naman kung bibili kayo ng isang butas, konti lang yung gagamitin. Or kung may kakilala kayong construction worker dyan, manghingi na lang kayo. Dito ay natapalan ko na yung magkabilang gilid niyan, tsaka nilagay ko na rin yung nipple. Dalawang nipple yan guys, isang 1/4 tsaka isang 1. Kulang ko na lang yan, tas winelding. Para kung gusto nyo nga palang mapadali guys yung mga pagbuo nito, eh ina-advise ko sa inyo na umorder na lang kayo sa online or sa Shopee, sa Lazada, may nabibili naman yan. Mga pyesa-pyesa kagaya ng chamber, burner, at saka yung tangke. Yun ang pinakamabilis na paraan para makabuo kayo ng mabilis. O kung may budget naman kayo, pwede naman kayong bumili ng buo na. Ang price niya ay naglalaro sa 1,400 hanggang 6,000 conforme sa quality at ganda ng pagkakagawa. Dito ay gagawin ko na nga yung framing ng kalan natin. Bale, ang sukat nga pala na gagawin ko dito ay 11 and a half by 11 and a half by 7 and a half. So, itong mga bakal na ginagamit ko dito sa video na to, nakikita nyo, lahat po yan ay binili ko lang sa junk shop. 4 kilo. Mas makakamura ka kasi. Yun nga lang, mas matrabaho kasi lahat eh puputulin mo pa. Lumipat na nga rin pala ako ng pwesto kasi nakakahiya na doon sa kapitbahay namin. Naiingayan na. Sukat-sukat lang.
Dito nga ay naisip ko kung bakit ko pa pinahihirapan yung sarili ko eh samantalang pwede naman bumili ng buo. At naalala ko rin pala, wala rin pala akong pambili ng buo. Kaya gagawa na lang ako. Para sa akin kasi no, mas masarap pa rin gamitin yung sarili mong gawa. Yung tipong kaya mong ipagmalaki sa mga tao na, oh, gawa ko yan. Since na marunong ka naman mag-welding, bakit hindi mo na lang gawin kung kaya mo naman, di ba? Masarap kasing gamitin yung bagay or gamit na ginagamit mo sa bahay na sarili mong gawa. Ewan ko kung ganun rin yung sa palagay nyo. Pero para sa akin eh, ganun talaga. At sa mga may gustong malaman o matutunan o may mga tanong kayo about dito sa paggawa ng kalan de used oil natin, comment lang kayo down below. Pag nakita po natin kaagad yung comment nyo, eh, agad po natin sasagutin. Kahit anong katanungan po, basta related dito sa video na to. Ang purpose lang naman po nito eh para magkaroon kayo ng ideya kung magkano ang aabutin o ano ang mga dapat gawin para makabuo ng isang kalan de used oil. Bali, first time ko nga lang palang gumawa nito, no? Kaya medyo nangangapa-ngapa pa tayo dito sa ginagawa natin. Bali, pinanood ko lang rin to sa ibang video. At nung nakita kong kaya naman gawin, eh, ginawa ko na rin. Lahat po ng mga bakal na ginamit ko rito ay sa junk shop ko po yan binili para mas makamura po kayo. Bukod sa chamber tsaka yung plate, eh, in-order ko na lang yun sa Shopee kasi nga naman, alangan naman bumili ka ng tubong pagkahaba-haba na 3.5 diameter tapos kapiraso lang yung kukunin mo. Advice ko na umorder na lang kayo ng chamber sa Shopee. Dito ay unti-unti na nabubuo guys, no? Paa na lang yung nilalagay natin dito. Bali buo na siya. Yung paa niyan, 7 point and a half. Yan po yung sukat na ginawa ko dyan sa paa niyan. Hindi rin naman sa inyo kung gusto niyo taasan. Pero para sa akin, okay na yung 7.5. Hindi siya masyadong mataas at hindi rin masyadong mababa. Kasi pag sobrang ikli rin ng paa, may tendency na sumayad na yung tubo mula dun sa blower pan. At kung sakaling nagustuhan mo tong video na to or nakatulong sa'yo itong video na to o may natutunan ka sa video na to, baka naman pwede naman makahingi ng isang like at subscribe dyan. Malaking bagay na po sa akin yan. Sa panonood ng video na to, eh, matutulungan nyo po akong abot yung goal ko para ma-monetize dito kay YouTube. Eto na guys, buo na siya. Tignan nyo maigi. Ayan na yung kinalabasan niya guys. So for testing na lang. Eto na nga pala yung actual video.
Hindi na rin masama sa first time na gumawa ng kalan na gaya nito. So masasabi kong magagamit at magagamit to at malaking bagay talaga to. Tignan nyo lang yung niluluto dito. Sinalang kagad namin yung mani dito para matesting. Kung makikita nyo yung apoy, eh talagang napakalakas niyan. Saglit lang eh kumulo kagad yung niluluto naming mani at tignan nyo naman kung gaano kalaki yung kaldero niyan. Within 15 minutes na pakulo niya kagad yan. So sana eh nagustuhan nyo tong video na to at paki-subscribe na lang po ako. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa mga susunod nating video. Thank you.
Sabi ko sa edad kong yun ay wala ng bagay na hindi ako handa. Nakita kong kinabahan si Third Papa Dudut. Kaya sinabi ko sa kanya na huwag siyang